Hello mga kaibigan! Exciting ang pag-uusapan natin ngayon. Sa huling pagkikita natin, napag-usapan natin ang stress at ang epekto nito sa ating nervous system. Natutunan natin ang diferensya ng light to moderate stress sa kung tawagin natin ay chronic toxic stress. Natutunan natin na may posibleng malubhang epekto ang chronic toxic stress sa ating kalusugan at mahalagang aware tayo sa karanasan natin ng stress at ang mga paraan upang maagapan at maibsan natin ang mga sintomas nito. Ngayon naman, daanan natin ang epekto ng stress hindi lang sa pisikal at emosyonal nating kalusugan, pero pati na rin sa ating pakikipag-ugnayan o relationships. Ano ba ang inyong naiisip kapag naririnig nyo ang salitang stress? Ano kaya ang mukha ng stress? Ano-ano ang mga karanasan ninyo kapag kayo'y nasa-stress?
Tulad nga ng nasabi sa mga naunang episodes, lahat naman tayo ay nakakaranas ng stress. Bahagi ito ng ating buhay at ang katotohanan ay may mga positibo naman itong dala sa atin. Ang sapat na karanasan ng stress ay maaaring magtulak sa ating paglago bilang tao, matulungan tayo maging listo at magpursigi sa pagtapos ng ating mga gawain. O di kaya, maging hudyat ang ating paglisan sa mga mapanganib na karanasan. Subalit, dahil ang stress ay naglalabas ng masasamang kemikal sa katawan, ang matindi at tuloy-tuloy na stress ay pwedeng magpahina ng ating immune system at maging sanhi ng iba't ibang sakit. Nakakaapekto rin ang stress sa ating utak. May kakayahan itong tamaan ng ating memorya at kakayahan nating matuto at magdesisyon. Sa larangan ng ating mga relasyon naman, napag-alaman na ang mga taong nakakaranas ng chronic toxic stress ay madalas nagiging mapag-isa, lutang at mas maiksi ang pasensya, na siyang posibleng rason kung bakit napapahiwalay ang mga ito sa kani-kanilang mga kaibigan, pamilya at support system.
Okay, balikan natin si Carlo at si Carla. Ano na ang mga paraang natutunan nating maaaring gawin ni Carlo upang agapan ang nararamdaman niyang stress?
Isang paraan ay ang tinatawag na mindful breathing exercises, yung dahan-dahang paghinga't pagpuna sa mga nararamdaman.
Nakapagpapababa ito ng pagkabagabag para maging normal ang ating paghinga at tibok ng puso. Pwede rin ang emotion journaling, ang pagtatala sa isang kwaderno ng mga nararamdaman sa bawat araw at ang pagdagdag ng mga posibleng sanhi ng mga ito. Sa ganitong paraan, maaari nating makita ang mga pagkakatulad ng mga karanasan natin at kung ano-anong makatulong sa atin at alinman ang hindi. Isa pa ay ang exercise, ang paggagalaw. Sapagkat hinihikayat nito ang magandang pag-ikot ng dugo at nakapaglabas ito ng magagandang kemikal sa ating katawan na nakakaambag sa ating kasiyahan. Ano naman ang maaaring gawin ni Carla para suportahan si Carlo? Ang ilang mga halimbawa ay magpadala ng mga simpleng bagay na alam niyang makakapagpasaya kay Carlo, katulad ng mga litrato, mga awitin, mga nakakatawang video, at iba pa. Maaari din niyang uh, tanungin si Carlo kung gusto niyang pag-usapan ang kanyang nararamdaman. Pero walang pilit at walang panghuhusga. Para ramdam na ligtas ang linya kapag kausap siya at pwede siyang magpakatotoo sa kanyang nararamdaman. Pwede rin imbitahin si Carlong lumabas. Maaaring silang dalawa lamang o kasama ang iba pang mga kaibigan niya, yung mga pinagkakatiwalaan. Sa ganong paraan, mailalayo ni Carla si Carlo sa kung anong bumabagabag sa kanya, habang pinapakita sa kanya na maraming kaibigang handa siyang samahan at suportahan, na hindi siya nag-iisa. Marami pang maaaring gawin ni Carlo at Carla at ilan lang itong mga halimbawa.
So, natuto tayo ngayon tungkol sa mga positibo at negatibong epekto ng stress sa ating physical, mental at relational health. Balikan natin ito.
Positibo, ang katamtamang karanasan ng stress ay maaaring makatulong sa ating paglago bilang tao. Ito'y may kapasidad na patalasin ang ating focus, atensyon at decision-making skills. Maaari rin itong magsilbing hudyat upang ilayo tayo sa mapanganib na karanasan. Sa negatibo naman, ang stress ay naglalabas ng masamang kemikal sa katawan natin na maaaring magpahina ng ating immune system at maging sanhi ng sakit kapag ito'y hindi maagapan at masolusyonan. Maaari nitong tamaan ang ating executive functioning skills tulad ng memorya, abilidad na matuto, at decision-making skills. Sa mga relasyon naman, posibleng bunga ng chronic toxic stress ang pagkaiksi ng pasensya ng isang tao, ang pagiging tuliro o distracted, at kagustuhang maging mapag-isa, na siyang pwedeng dahilan ng paghiwalay sa mga normal niyang support system.
Balikan natin ang kwento ni Carlo at Carla at ang mga paraan kung papaano maaaring agapan at solusyonan ni Carlo ang nararanasan niyang stress. At mga paraan naman kung papaano pwedeng tulungan at suportahan ni Carla si Carlo. Kung ikaw ang nasa posisyon ni Carla, ano kaya ang iyong magiging payo para kay Carlo at paano mo kaya siya maaaring suportahan sa panahong ito? Maaari niyong ilagay ang inyong mga kasagutan sa comment section ng video na ito o ipadala sa amin dito. Maraming salamat sa inyong paglahok sa diskusyong ito. Sana ay may natutunan kayo. At kita-kita tayo ulit dito sa susunod na usapin. Paalam!